Good morning! Good morning, everyone! Ayan, kami po ay pupunta dito, magpapalit si hubby ko ng gulong. Sobrang lamig. Hindi siya nag-gloves before. Ngayon dito sa Edmonton, <laughs> nakapag-gloves siya sa sobrang lamig. Start pa lang yan, ha? Oh my God. Ako nga hindi ako nagsusombrero. Ngayon lang ako nagsombrero. Ay nako, malamig.
Hindi pa ako nakapag-move on sa lamig. First snow pa lang, tinamahan na ako.
Tinamaan. <laughs> Sobrang lamig dito, my goodness.
Sa Brampton eh,
Hindi naman ganitong kalamig sa ano.
Hindi ako nagaglove sa Brampton.
Ngayon, nagaglove siya. <laughs> Hindi, malamig po talaga.
Kayong magbabalak pumunta ng Edmonton, mag-isip-isip kayo.
<laughs> Malamig.
Oh my God.
Malamig po siya. Tara, samahan nyo kami. Siya po ay magpapalit ng gulong. Ayan. Samahan nyo po kami. Ito, pwede sa bahay kami.
Sa mga nagbabalak pumunta ng Edmonton.
Hindi naman kasi yung iba sanay na talaga ng super lamig. Tayo kasi sa Toronto,
Negative, ay, negative 8 daw. Negative 8 pa lang. Ay minsan daw pupunta ng 40. Pag 40 na pumunta, wala. Wala kaya. Di ba yung lamig dito? Sa atin, minsan ganyan, pero hindi naman ganyan lamig.
Sa Ontario, like sa Brampton, Toronto, ganyan. Malamig ano lang. Hindi ganito. Ito talaga yung lamig, sumisiksik sa buto. <laughs> Malamig talaga.
Iba talaga daw ang lamig dito. Di ba sabi ni na Mami, ano?
Daw, daw. Ikaw na nga nagdito eh. Daw pa.
Di sa, hindi nga, sabi ni Mami noon, di ba galing siya dito na Alberta?
Talaga malamig. Hindi daw.
Sabi niya, umalis siya. Umalis siya dito kasi ano, hindi niya kaya yung lamig. Sobrang lamig, di ba sabi niya?
Eh yung trabaho mo kapag kartero, ay kartero na sulat, ay putya,
<laughs> Doble, doble.
Yari na.
Hindi, ito talaga malamig. Malamig talaga dito. Sanay kasi tayo dun sa Ontario, hindi naman ganito kalamig, di ba? Kahit ano. Ito, kaka-start pa lang. Ramdam na kagad ni <laughs> Mr. Halili ang lamig. Gusto na niya bumalik na Ontario. <laughs> Kaka-start pa lang ng ano, my goodness. Kaka-start pa lang eh. Lapit na ba?
Yan na yung ano,
Grabe naman sa Canadian Tire, ano. November 20 ka pa na ano eh, babagsak ng snow, nag-snow na nga. Hihintayin mo pa eh, paano pa? Ang tagal. Ayan.
16706.
Ano ba yun?
6706.
ACDelco. ACDelco. Di ba sa atin, Adeco? Forex. Aba, may Forex pala dito. Alliance. Balikbayan box.
Ayan.
Remittance. Processing delivery container. Oh.
Ayan, driver. Dito. 67, 16706. Dito.
167. Oh, dito.
Yan.
Ayan, dito na kami. Ayan. Hinihintay ko po si Habi ko at bumili ng pintura. Tsaka yung mga gagamitin niya sa heater. Siya po kasi yung gumawa ng basement namin. Nilagyan niya ng kisame, yung mga ano. Kasi nung dumating kami, hindi okay yung basement. Kailangan talaga ng ipapaayos mo yung basement. So, yung asawa ko po, siya po yung gumagawa. So, ngayon ay nakisamihan na niya. Lalagyan na lang niya ng pintura at saka may konti na lang siyang gagawin pa. Pero almost ay natapos na niya po lahat. Eh, hindi na ako sumama at naku po. Tagal ay ikot na ikot, hahanap pa yung mga kulay-kulay na ipipinta niya. Napipili ako ng kulay, sabi ko blue. Sabi naman na eh, ano ba naman yung kulay na iyan? Hindi naman po pwede yun. <laughs> Sabi ko, pinapipili mo ko ay gusto ko ay blue. Ay hindi daw pwede yung kulay na yon. Kailangan daw ay plain. O di sige. Ikaw na lang, ayoko lumakad ka ako malamig. Dito na lang ako sa car. Eh di yan hinihintay ko. Ay, ang tagal naman. Tunay ka. Ayan, nandito kami sa Home Depot. Dito siya nagbili ng kanyang pampintura. Nako, ano kaya oras yung darating pagkatagal. Siya, hintayin po natin.
Ayan, order ng wonton soup.
Ayan ang order ko. Ay, let's go. Dahil na! Lamig. Dumaan po kami saglit dito. Nakabili ako ng tatlong panjama. Sa amin dalawa.
Ano yun?
Sa atin dalawa.
First, kuya.
$10. Bayad na ako. Ato, half price po lahat dito. Yan, o, di ba? Pang winter, pang sundo sa mga bata. Panjama, hindi na kasi pwedeng magmaong. Yan, marami dito sa mga bata. Yan o. Mga half price. Bayad muna tayo.
Hello po! Ayan, pagkatapos namin pumunta sa store, yung 50% off, nakakuha ako ng tatlong panjama. $5 lang isa dahil naka-sale nga po. Tapos, sunduin namin ng mga bata. Ay, eto, nakabili naman. Ito po yung durian na binili ng asawa ko no isang araw. Ayan, na-defrost na, ibiakin natin. Tingnan natin kung anong, ano po ba. Tapos pala, kanina, no, pagkasundo namin sa mga bata, iniwan kami dito ni asawa ko at naghanap siya ng gulong. Ayun, sa awa po ng Diyos, nakakita na ng winter tire at napalitan na rin po. Hindi nakakaba-kaba pag umalis kasi madulas. Eh, ngayon okay na at bago po. Ayan. Atin na po itong anuhin. Durian. Ay, ito daw po ay ano. Sabi ko sa asawa ko, gusto ko ng durian. Ay, ako ibinili niya. Ay, sabi niya, ay, mahal pala yan. Nasa $40 daw po ito. Ewan ko kung ilan ang laman nito, pero hinog na po siya. Nung inano niya, hindi ko kaagad biniak at frozen po ba. Nilagay ko lang sa ref sa baba. Ayan, malambot na siya. Saan ba galing bansa ito? Wala naman nakalagay. Oh, Thailand. Galing po Thailand. At ating biakin na to. Kung ilan ang laman nito. Paano ba ito? Mahinog na to, Daddy. Aba, eh, yan, dapat pala pag ano, kita ko sa ano. Yan. Ako. Wala, sobrang hinog na. Ayan, nako, ito na nga. Sobrang hinog na.
What, taste bad? Or good?
Tamis. Ako, hinog na hinog na po. Isa. Naku, Daddy. Dadalawa ang laman. Ganito pala to. Pinakita ko sa TV, eh, madaming ano eh. Ayan. Love you. Ayan.
Madami-dami din po. Ay, siya malambot na. Ang sobrang tamis. Ako po. Siyempre po ay naka-frozen. Ito pala, oh, may buto siya. Siya. Ayan. Nakarami din po tayo. Makaapat na bigi. Ayan. Siya, masarap ito. Sabi ko yung aking hihiwain at ilalagay ko sa ref. At siya, mamaya naman eh, gusto ko rin gagawa ako ng fishball. Nagawa ko ng sawsawan. Ay, ayan, oh. Ayan na po ang laman ng aking durian. Hindi siya, siyempre hindi na po fresh, kaya malambot siya. Ayan, oh. Ayan, pero masarap po, matamis. Matamis po ang ating durian. Siya, kita uli po tayo mamaya. Ayan, nung nahiwa ko po ang durian, ay nilagay ko na po kanina sa fridge. At bukas ko kakainin at gabi na. Eh ngayon po, ako po yung naggawa ng fishball. Ayan. Sardinas po to, sardinas. Tapos, nagawa ko ng sausawan na suka na may sibuyas at pipino. Ayan. Sibuyas at pipino. Tapos, ito po ay ano, sardinas, yan. Fishball, oh, ang sarap po ng sausawan ko. And, nagtanong po ako, bibili sana ako 500 grams ba yun or 500 ano. Ilang piraso lang eh, may nagtitinda dito mga Pilipino ano rin po. Eh, napakamahal. Merong $18, merong $25. Sabi ko ako na lang ang gagawa. Ayan, nakagawa ako at saka ayan. O di, pag nanood ako ng TV, ako'y may kakainin. O, di ba? Nakamura pa ako. Ayan. Tikman po natin tong fishball na ginawa ko. Ayan. O, tingnan nyo. Sarap ng ating sausawan. O. Ayan. Ako, tamang-tama. Ayan. Talagang masarap to.
Masarap po. Makakatipid pa tayo pag tayo ang gumawa. Ito po yung sardinas. Oo. Sardinas. Tapos itlog. Kaya ayos na ayos po. Harap. Oh. Masarap po ang sawsawan pag nilalagyan ng sibuyas, pipino, bawang, paminta. Ay siya. Ayos na ayos po. Ayos na ayos. Ang aking asawa po ay walang kahilig-hilig sa mga ganyan. Ito mga ganito na mga suka-sukang pag-aanuhan ay hindi po. Hindi po siya mahilig. Ayan. Hindi po siya mahilig sa ano. Ako lang po ang mahilig. Tapos pala po, ay nakakita na ng gulong. Ayun, naikabit na po. Eh di bukas eh, kahit saan na umikot. Makakaikot na po kami at wala na pong, hindi na po mag-aalala at makapal na ang gulong at saka napalitan na uli po ng winter tire yung apat, eh di ayos na po. O di makakalakad na po kung saan uli. Kaya lang po, kahit naman bagong palit ang gulong mo at yung ibang driver naman eh hindi maingat. Kaya nga po, mahirap din po eh, lalo't pag winter. Talagang doble ingat na lang po sa pagdadrive. Ay siya. Ako po'y magpapaalam na at mag-aalas 9 na po dito. Paki-subscribe naman po ng aming munting channel. Baka naman po pwede niyong isingit yan. Pakisama naman po ha. God bless po everyone. Thank you.